Mga kaibigan, alam niyo ba na maraming seniors ang hindi napapansin na ang simpleng pagkain sa hapagkainan ay tahimik na nagpapataas ng cholesterol? O, tama ang narinig ninyo. Ang paborito mong pritong ulam, matatamis na merienda o inumin ay unti-unting nagbabara sa ugat na parang kalawang sa tubo. At ang kapalit nito, mataas na cholesterol, panganib sa atake sa puso at mas maikling buhay. Pero huwag kayong mag-alala. Dahil sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga natural na pagkain na kayang magpababa ng cholesterol at magpalakas ng katawan. Mga pagkain mura, madaling hanapin sa palengke, at kayang-kaya ng bawat senior. Sino ang dapat mag-ingat? Mga senior na lampas sixty taong gulang. Mga may lahi ng sakit sa puso o stroke. Mga mahilig sa pritong pagkain, matatamis o processed food. Mga may iniindang high blood pressure o diabetes. Kung kabilang ka sa alinman dito, lalo kang dapat manatili hanggang dulo ng video. Dahil ang simpleng pagbabago sa pagkain ay pwedeng magligtas ng buhay mo o ng mahal mo sa buhay. At syempre, gusto ko ring marinig ang boses ninyo. Mga senior, mga anak at apo, i-comment ninyo sa ibaba ang salitang "Healthy Senior ako." Para makita natin kung ilan sa ating komunidad ang handang lumaban sa cholesterol. Tandaan, bawat comment ninyo ay hindi lang mensahe para sa akin, kundi inspirasyon din para sa iba pang seniors na nanood. At kung nandito ka ngayon, ibig sabihin ay mahalaga sa iyo ang kalusugan. Kaya siguraduhin mong manatili hanggang dulo ng video dahil may ipapakita akong bonus kain na siguradong magugustuhan mo at makatutulong ng malaki laban sa cholesterol. Simulan natin ang unang pagkain na tinatawag na Miracle Tree, ang malunggay. Unang pagkain, malunggay. Mga kaibigan, kilala natin ang malunggay bilang simpleng gulay na madalas nakikita sa bakuran o sa palengke. Pero ang hindi alam ng marami, ito pala ang tinatawag na miracle tree dahil halos lahat ng bahagi nito ay may benepisyo sa katawan. Lalo na para sa mga seniors na kailangang bantayan ang cholesterol. May kwento ako tungkol kay Aling Rosario, isang sixty-eight anyos na lola mula sa Bulacan. Simula na ma-diagnose siya ng doktor na mataas ang cholesterol, natakot siya. Mahilig kasi siyang kumain ng pritong manok at chicharon, at halos hindi siya sanay kumain ng gulay. Pero nang marinig niya mula sa kapitbahay na malaking tulong ang malunggay, sinubukan niyang isama ito sa kanilang pang-araw-araw na ulam.
Sa simula ay parang wala siyang gana. Pero makalipas ang dalawang linggo, napansin niya mas magaan ang pakiramdam niya at mas madali siyang nakakahinga tuwing naglalakad. Ano ba ang sikreto ng malunggay? Una, sagana ito sa fiber. Ang fiber ay parang walis tingting sa loob ng katawan na tumutulong linisin ang bituka at alisin ang sobrang cholesterol bago pa ito dumikit sa ugat. Kapag palagi kang kumakain ng malunggay, para kang nagtatanggal ng bara sa tubo ng tubig para mas malinis ang daloy nito. Ganon din ang epekto sa dugo ng tao. Pangalawa, mataas ang taglay nitong vitamina C, calcium at iron na tumutulong palakasin ang resistensya at mga buto. Para sa seniors, mahalaga ito dahil mas madaling kapitan ng sakit ang katawan kapag mahina ang immune system. Kaya't ang isang simpleng sabaw na may malunggay ay hindi lang pampabusog, kundi tunay na proteksyon laban sa sakit. Kung iniisip mo na mahirap isama ang malunggay sa iyong pagkain, isipin mong muli. Napakadali nitong lutuin at halos kahit anong ulam ay pwede itong idagdag. Pwedeng gawing tinola, munggo, ginisang gulay, o simpleng sabaw lang. At ang pinakamaganda, mura ito at laging available sa palengke. Hindi mo na kailangan ng mamahaling gamot o imported na pagkain para lang bumaba ang cholesterol. Nasa paligid lang ang solusyon. Kung gusto mo pang mas mapalakas ang epekto, pwede mong sabayan ang malunggay ng iba pang gulay o isda. Ang kombinasyon nito ay parang shield na nagbibigay ng dagdag proteksyon sa puso at ugat. May mga pag-aaral na nagpapatunay na ang regular na pagkain ng malunggay ay nakakatulong hindi lang sa cholesterol kundi pati na rin sa blood sugar level. Kaya't kung may diabetes ka, doble ang benepisyo. Mga kaibigan, kung naniniwala kayo na mahalaga ang ganitong mga kaalaman para sa seniors, huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating Gintong Edad channel. Sa bawat subscribe ninyo, mas lalo nating napapalakas ang ating komunidad na nagtutulungan para maging malusog at mas mahaba ang buhay. Ang kwento ni Aling Rosario ay patunay na hindi kailangang maging mahirap ang pagbabago. Sa simpleng pagdagdag ng malunggay sa hapagkainan, bumaba ang cholesterol niya at mas naging masigla siya. Kaya't kung ikaw ay senior, anak o apo, ipaalala sa pamilya na huwag kalimutan ang gulay na ito. Hindi lang ito dagdag sa ulam, kundi dagdag proteksyon sa puso at kalusugan. At ngayon, dumako naman tayo sa susunod na pagkain na hindi kasing kilala ng malunggay pero napakalaki rin ng benepisyo para sa cholesterol.
Ito ay ang oats. Ikalawang pagkain, oats. Kung ang malunggay ay tinatawag na miracle tree, ang oats naman ay maituturing na superfood para sa mga seniors. Marami sa atin ang hindi sanay sa pagkain nito, lalo na ang mga nakatanda na mas pamilyar sa kanin at tinapay tuwing almusal. Pero alam niyo ba, mga kaibigan, na ang simpleng mangkok oats ay may kakayahang magbaba ng cholesterol at protektahan ang puso? May kwento ako tungkol kay Mang Ben, isang seventy anyos na dating driver ng jeepney. Mahilig siyang mag-almusal ng tapsilog at kung minsan ay long silog. Kapag tinanong mo siya, sasabihin niya na hindi siya nabubusog kung walang kanin. Ngunit nang payuhan siya ng doktor na mataas na ang kanyang cholesterol at kailangan na niyang baguhin ang diet, napilitan siyang maghanap ng alternatibo. Dito niya nakilala ang oats. Sa una, reklamo siya ng reklamo. Sabi niya, parang pagkain lang ng bata, walang lasa, hindi nakakabusog. Pero nang turuan siya ng anak niya na haluan ito ng gatas at saging, nagulat siya na masarap pala. Makalipas ang isang buwan ng tuloy-tuloy na pagkain ng oats tuwing umaga, napansin niya na mas magaang ang pakiramdam niya. Mas madali siyang nakakagalaw. At ang sabi ng doktor ay bumaba ang kanyang cholesterol. Ano ba ang sikreto ng oats? Ito ay may taglay na soluble fiber o tinatawag na beta-glucan. Ang fiber na ito ay parang espongha na sumisipsip ng sobrang cholesterol sa dugo at inaalis ito palabas ng katawan. Kapag ginawa mong parte ng araw-araw na routine ang oats, bumababa ang tinatawag na L D L o bad cholesterol, habang nananatiling balance ang good cholesterol na kailangan ng katawan. Bukod sa epekto nito sa cholesterol, ang oats ay may mababang glycemic index. Ibig sabihin, hindi ito agad-agad nagpapataas ng blood sugar. Kaya para sa mga seniors na may sabay na problema sa diabetes, napakalaking tulong nito. Hindi lang ito pampababa ng cholesterol, kundi pati na rin pang-stable ng blood sugar. Paano ba mas masarap kainin ang oats? Simple lang. Pwede mo itong gawing parang lugaw at haluan ng prutas tulad ng mansanas, mangga o saging. Pwede rin lagyan ng kaunting mani para may crunch at dagdag nutrisyon. May mga seniors na nakasanayan ng oatmeal cookies o energy bars at mas healthy na alternatibo ito kaysa sa matatamis na biskwit.
Kung iniisip mo na mahal ang oats, hindi naman. May mga murang brand na mabibili sa palengke o supermarket na kayang-kaya ng budget ng pamilya. At kung ikukumpara mo sa presyo ng gamot para sa cholesterol, mas mura pa rin ang pagpili ng tamang pagkain kaysa magpagamot kapag lumala ang kondisyon. Mga kaibigan, ang kwento ni Mang Ben ay patunay na hindi hadlang ang edad para magbago ng lifestyle. Kung kaya niyang palitan ang tapsilog ng oats tuwing umaga, kaya mo rin. Tandaan, ang bawat simpleng hakbang ay malaking tulong sa kalusugan. At dito nagtatapos ang ikalawang pagkain. Huwag kayong aalis dahil ang susunod naman ay isang sangkap na laging nasa kusina, ngunit hindi alam ng marami na napakalaki pala ng epekto sa cholesterol. Ito ay ang bawang. Ikatlong pagkain. Bawang, mga kaibigan, kapag naririnig natin ang salitang bawang, agad nating naisip ang bango at sarap na idinudulot nito sa ating mga luto. Sa adobo, sinigang, ginisa, o kahit simpleng pritong isda, hindi nawawala ang bawang bilang pampalasa. Pero higit pa sa lasa, alam niyo ba na ang bawang ay isa ring natural na pangontra sa mataas na cholesterol? Ayon sa mga pag-aaral, ang bawang ay may taglay na allicin, isang compound na napatunayang nakatutulong sa pagpababa ng cholesterol sa dugo. Ang allicin ay gumagana sa pamamagitan ng pagpigil sa produksyon ng cholesterol sa atay. Kaya't kung regular mong isinasama ang bawang sa iyong pagkain, nababawasan ang bad cholesterol at mas napapanatili ang good cholesterol, H D L, na kailangan ng katawan. Bukod dito, nakakatulong din ang bawang sa pagpapababa ng blood pressure. Kapag ang dugo ay mas maluwag ang daloy, mas kaunti ang tsansang magkaroon ng bara sa ugat. At alam naman natin na ang baradong ugat ay isa sa pangunahing dahilan ng atake sa puso at stroke. Kaya't sa isang simpleng sangkap na laging nasa kusina, maaari kang makakuha ng dagdag proteksyon laban sa mga malubhang sakit. Maraming seniors ang nagsasabi na simula nang gawin nilang bahagi ng araw-araw na pagluluto ang bawang, mas magaan ang pakiramdam nila. Hindi sila madaling hingalin, mas matibay ang katawan, at tila mas mababa ang stress. Totoo ito dahil ang bawang ay may antioxidants na lumalaban sa pamamaga sa loob ng katawan. Kapag mas kaunti ang inflammation, mas malinis ang daloy ng dugo at mas malakas ang resistensya.
Paano mo ba maisasama ang bawang sa pagkain? Napakasimple. Idagdag mo lang ito sa mga lutong bahay na ulam. Halimbawa, sa paggisa ng gulay, huwag tipirin ang bawang. Kapag nagluluto ng sinigang, pwede kang magdagdag ng dinikdik na bawang para mas malasa at masustansya. Kahit sa tinola, menudo, o simpleng pritong itlog, isang piraso ng dinurog na bawang ay may malaking benepisyo. May ilang seniors na umiinom ng bawang supplements. Pero kung tutuusin, hindi na kailangan gumastos para sa kapsula o tablet. Dahil sapat na ang sariwa at totoong bawang na laging nasa palengke. Mas natural, mas mura, at mas tiyak ang epekto. Ang kailangan lang ay gawin itong consistent. Tandaan, ang cholesterol ay hindi basta-basta nabubuo sa isang araw, kaya't hindi rin ito mawawala sa isang araw. Ang susi ay tuloy-tuloy na pag-aalaga. Ang bawang ay hindi magic na solusyon, pero kapag isinama sa pang-araw-araw na routine, unti-unti nitong tinutulungan ang katawan na bumaba ang cholesterol. Hindi mo kailangan baguhin ang lahat ng nakasanayan mo, sapat na ang maliit na dagdag na bawang sa bawat putahe. Isang simpleng hakbang na pwedeng magbigay ng malaking pagbabago sa kalusugan. Mga kaibigan, kapag iniisip natin kung paano magiging mas malakas ang katawan kahit sa edad na sixty o seventy, huwag nating kalimutan ang mga simpleng bagay. Tulad ng bawang, na laging nasa tabi-tabi lang, ngunit may napakalaking epekto sa ating puso at dugo. Kaya't sa susunod na magluto ka, alalahanin mo ito. Hindi lang lasa ang idinadagdag ng bawang, kundi dagdag proteksyon din laban sa cholesterol at sakit sa puso. At dito nagtatapos ang ikatlong pagkain. Sa susunod, pag-uusapan naman natin ang mga prutas na simple, ngunit may napakalaking ambag sa kalusugan ng seniors. Ang mansanas at saging. Ikapat na pagkain, mansanas at saging, mga kaibigan. Sino ba ang hindi nakakakilala sa mansanas at saging? Halos araw-araw ay nakikita natin ang mga prutas na ito sa palengke, tindahan o kahit sa mesa ng bahay. Pero ang hindi alam ng marami, ang dalawang simpleng prutas na ito ay may malaking papel sa pagpanatili ng malinis na dugo at pagbaba ng cholesterol. Unahin natin ang mansanas. Alam niyo ba ang kasabihang "an apple a day keeps the doctor away"? Hindi pala ito biro. Ang mansanas ay mayaman sa soluble fiber na tinatawag na pectin. Ang fiber na ito ay parang espongha na sumisipsip ng sobrang cholesterol sa dugo at inilalabas to sa katawan. Kapag ginagawa mo regular na bahagi ng iyong pagkain ng mansanas, unti-unting bumababa ang bad cholesterol o L D L at mas nagiging balanse ang good cholesterol o H D L.
Bukod dito, ang mansanas ay may antioxidants na tumutulong protektahan ang ugat laban sa pamamaga at bara. Ibig sabihin, mas nagiging malinis ang daloy ng dugo at mas lumalakas ang puso. Para sa seniors, malaking tulong ito upang maiwasan ang stroke at atake sa puso. Isa pa, nakakatulong din ang mansanas sa digestion at regular na pagdumi, kaya't mas madaling nailalabas ng katawan ang mga dumi at toxins. Ngayon naman dumako tayo sa saging. Ang saging ay simple at abot-kayang prutas pero napakayaman sa potassium. Ang potassium ay mahalaga upang mapanatiling balanse ang blood pressure. Kapag normal ang blood pressure, mas mababa ang panganib ng cholesterol na dumikit sa ugat. Bukod dito, ang saging ay nagbibigay ng natural na enerhiya na kailangan ng katawan, lalo na ng mga seniors na mahilig maglakad o mag-ehersisyo. Maraming seniors ang nag-aalala na baka tumaas ang blood sugar kapag madalas kumain ng saging. Pero ang totoo, kung isa o dalawang piraso lamang ang kinakain sa isang araw, mas marami itong benepisyo kaysa panganib. Ang tamang dami ng saging ay nakakatulong hindi lang sa cholesterol, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng tamang timbang at lakas ng katawan. Paano ba natin maisasama ang mga prutas na ito sa pang-araw-araw? Napakadali. Ang mansanas ay maaaring gawing merienda sa hapon. Pwede ring hiwain ito at ihalo sa oatmeal sa umaga para doble ang fiber. Ang saging naman ay magandang partner bago mag-ehersisyo o almusal. Maaari rin itong gawing shake na may gatas o idagdag sa tinapay o kakanin para masustansya. Isa pang kagandahan ng mansanas at saging ay ang kanilang availability at presyo. Hindi mo na kailangang gumastos ng malaki para makuha ang benepisyo nila. Kahit simpleng tindahan sa kanto, siguradong may saging. At sa palengke, hindi mahirap makakita ng mansanas, lalo na kung panahon ng ani. Ibig sabihin, abot kaya at laging available ang dalawang prutas na ito para sa lahat ng pamilya. Mga kaibigan, huwag nating maliitin ang mga simpleng prutas na nasa harap lang natin araw-araw. Ang mansanas at saging ay hindi lang pampabusog kundi tunay ng kontra-cholesterol. At dito nagtapos ang ikaapat na pagkain. Sa susunod, pag-uusapan natin ang isda na mayaman sa omega three at malaking tulong para mapanatiling malusog ang puso. Ikalimang pagkain, isda. Mga kaibigan, kapag pinag-uusapan ang cholesterol at puso, laging lumalabas ang payo ng mga doktor. Bawasan ang karne at dagdagan ang isda.
Totoo ito dahil ang isda, lalo na yung mayaman sa omega three fatty acids, ay malaking tulong para sa mga seniors na gustong bumaba ang cholesterol at manatiling malakas ang puso. May kwento ako tungkol kay Tatay Ernesto, isang seventy-two anyos na retiradong guro mula sa Quezon. Habang nagtuturo pa siya, halos araw-araw ay karne ang pagkain nila ng pamilya, adobo, menudo o kaya'y pritong baboy. Nang magretiro siya, nagsimulang lumabas ang mga iniindang sakit. Mabilis mapagod, madaling hingalin, at ayon sa doktor, mataas ang cholesterol. Sa una, mahirap para sa kanya na iwan ang karne dahil nakasanayan na. Pero nang marinig niya sa Barangay Health Seminar ang benepisyo ng isda, sinubukan niyang palitan ang tatlong beses na karne sa isang linggo ng inihaw na bangus o sardinas. Hindi agad madali ang pagbabago. Una, hinahanap pa rin ng dila niya ang lasa ng baboy. Pero dahil kasama niya ang asawa at mga apo, nagawa niyang dahan-dahanin. Imbes na adobo, nagluluto sila ng ginataang tamban. Imbes na pritong baboy, pinapalitan ng inihaw na tilapia. At makalipas ang anim na buwan, sinabi ng doktor na bumaba ang cholesterol ni Tatay Ernesto. Mas magaan ang pakiramdam niya at mas nakasama pa siya sa paglalakad tuwing umaga kasama ang mga apo. Ano ba ang sikreto ng isda? Ang mga isdang tulad ng bangus, sardinas, tamban at tilapia ay mayaman sa omega three fatty acids. Ang omega three ay nakatutulong bawasan ang triglycerides sa dugo, isa sa mga pangunahing sanhi ng bara sa ugat. Nakakatulong din itong panatilihing malambot at flexible ang mga ugat para hindi madaling bumara. Bukod dito, nakababawas din ang omega three sa pamamaga o inflammation sa katawan na isa ring kalaban ng puso. Ang kagandahan pa ng isda, mura at laging available sa palengke. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para makakuha ng protina at healthy fats. Sa halip na mamantika at mamahaling pagkain, ang isang simpleng ginisang sardinas na may gulay ay sapat na para magbigay ng nutrisyon at proteksyon laban sa mataas na cholesterol. Paano ba mas masarap isama ang isda sa araw-araw? Maraming paraan. Pwede itong iihaw para mas healthy at iwas mantika. Pwede rin gawing sinigang para sa malamig na panahon. O kaya ay ginisa na may malunggay para doble ang benepisyo. Ang sikreto ay consistency. Kahit dalawang beses o tatlong beses lang sa isang linggo, malaki na ang epekto nito sa kalusugan. Mga kaibigan, ang kwento ni Tatay Ernesto ay paalala sa atin na ang pagbabago ay posible.
Hindi kailangang biglaan at hindi kailangang alisin lahat ng paborito. Ang simpleng pagpapalit ng ulam ng karne sa isda ilang beses sa isang linggo ay maaaring magbigay ng bagong sigla at mas mahabang buhay. At dito nagtatapos ang ikalimang pagkain. Pero huwag kayong aalis, dahil pagkatapos nito, may ihahandog pa akong bonus na pagkain na simple ngunit napakalakas ang epekto laban sa cholesterol. Bonus na pagkain o papaya. Mga kaibigan, bukod sa mga gulay, prutas at isda na natalakay natin, may dalawang simpleng pagkain na madalas nasa paligid lang, ngunit hindi alam ng karamihan na malakas ding panlaban sa mataas na cholesterol. Ito ay ang kamote at papaya. May kwento ako tungkol kay Aling Felisa, isang sixty-six anyos na lola mula sa Nueva Ecija. Bata pa lamang siya ay sanay na siya sa kanin bilang staple food. Ngunit nang tumanda, nagsimulang tumaas ang cholesterol at sinabi ng doktor na kailangan niyang bawasan ang puting kanin at mamantikang pagkain. Nahihirapan siyang mag-adjust dahil nakasanayan na niya ito araw-araw. Isang araw, inalok siya ng kapitbahay ng nilagang kamote. Sinubukan niya at laking gulat niya na hindi lang ito nakakabusog, kundi mas magaan din ang pakiramdam niya matapos kumain. Unti-unti, pinalitan niya ang kanin ng kamote sa ilang araw sa isang linggo. Sa loob ng tatlong buwan, bumaba ang cholesterol niya at nagbawas pa siya ng timbang. Ano ang sikreto ng kamote? Ang kamote ay mayaman sa fiber at antioxidants. Tulad ng oats at mansanas, tumutulong itong sumipsip ng cholesterol sa dugo at inilalabas palabas ng katawan. Bukod pa rito, nakatutulong din itong panatilihin ang tamang blood sugar level. Kaya't para sa mga seniors na may sabay na problema sa diabetes at cholesterol, napakahalaga ng kamote. Abot kaya, madaling lutuin, at laging available sa palengke. Ngayon naman, tingnan natin ang papaya. Ang papaya ay hindi lamang matamis at masarap na prutas. Ito rin ay mayaman sa enzymes at fiber na nakatutulong sa digestion. Kapag maayos ang digestion at regular ang pagdumi, mas madaling nailalabas ng katawan ang sobrang taba at cholesterol. Dagdag pa, ang papaya ay mayaman sa vitamin C at vitamin A na tumutulong protektahan ang puso at palakasin ang immune system. May isa pang kwento tungkol kay Lolo Andres, isang seventy-one anyos na retiradong magsasaka. Sanay siya sa matatabang ulam at matatamis na dessert tuwing hapunan. Nang payuhan siya ng doktor na bawasan ito, nahirapan siya dahil para sa kanya, hindi kumpleto ang pagkain kung walang matamis sa dulo. Isang araw, sinubukan ng kanyang apo na palitan ang dessert ng papaya.
At mula noon, naging paborito na niya ito. Mas masarap daw sa pakiramdam dahil hindi siya bumibigat ang tiyan at mas regular ang kanyang pagdumi. Sa loob lamang na ilang buwan, bumaba ang cholesterol niya at mas naging magaan ang pakiramdam niya. Mga kaibigan, makikita natin sa kwento ni na Aling Felisa at Lolo Andres na ang kamote at papaya ay hindi lang simpleng pagkain, kundi natural na gamot din laban sa mataas na cholesterol. Hindi kailangang mahal o imported, sapat na ang mga pagkaing abot kaya at pamilyar sa bawat Pilipino. Kaya kung ikaw ay senior, subukan mong palitan ang kanin ng kamote kahit dalawang beses sa isang linggo. At sa halip na matatamis na dessert, piliin ang papaya. Maliit na hakbang, pero malaking tulong sa puso at kalusugan. At dito nagtatapos ang ating bonus na pagkain. Pagkatapos nito, sasamahan ko kayo sa finale kung saan pagbubuuin natin ang lahat ng natutunan at bigyan kayo ng mahalagang paalala na hindi dapat kalimutan. Mga kaibigan, natapos na natin ang paglalakbay sa mga natural na pagkain na makatutulong magpababa ng cholesterol. Mula sa malunggay, oats, bawang, mansanas, saging, isda, at ang ating bonus na kamote at papaya, malinaw ang mensahe, hindi kailangang mahal o komplikado ang solusyon para manatiling malakas at malusog ang katawan. Ang sikreto ay nasa kusina, nasa papalengke at nasa tamang pagpili araw-araw. Pero tandaan natin, ang mataas na cholesterol ay hindi biro. Ito ang tahimik na kalaban ng puso at ugat. Sa una, wala kang mararamdaman. Pero kapag naipon na, bigla na lang darating ang sakit sa dibdib, pagkahilo o minsan ay stroke. Kaya't huwag nating hintayin ang araw na iyon bago tayo kumilos. Ang bawat plato ng pagkain ay desisyon kung gusto mong pahabain ang iyong buhay o dagdagan ang panganib. Paalala mga kaibigan, ang lahat ng tips na ibinahagi natin ay gabay lamang. Hindi ito kapalit ng payo at gamutan mula sa doktor. Kung mataas na ang cholesterol mo o may iniindang sakit sa puso, huwag kalimutan kumonsulta sa iyong doktor bago magbago ng diet o uminom ng supplements. Mas mabuti pa rin may kasamang gabay medikal ang bawat hakbang. Alalahanin natin ang mga kwento ni na Aling Rosario, Mang Ben, Tatay Ernesto, Aling Felisa at Lolo Andres. Lahat sila ay nagsimula sa maliit na pagbabago. Hindi nila agad isinuko ang lahat ng paborito nilang pagkain. Pero natuto silang palitan ng masustansyang alternatibo. Unti-unti, gumaan ang pakiramdam nila, bumaba ang cholesterol at mas naging masigla sila sa kanilang edad.
Mga senior, hindi huli ang lahat para magsimula. Kahit ikaw ay sixty, seventy o lampas eighty taong gulang, may oras pa para baguhin ang nakasanayan. Hindi kailangan biglaan. Simulan sa isang basong tubig kada umaga, isang prutas bilang merienda o isang araw ng isda imbes na karne. Kapag ginawa mo ito araw-araw, magiging parte na ito ng iyong lifestyle. At higit sa lahat, gawin natin ito hindi lang para sa ating sarili, kundi para sa ating pamilya. Dahil ang bawat araw na malusog tayo ay dagdag oras na makakasama natin ang ating mga anak at apo. Dagdag birthday, dagdag Pasko, dagdag lakad sa umaga, dagdag tawanan sa hapagkainan. Yan ang tunay na kayamanan na hindi kayang tumbasan ng kahit anong pera. Kaya mga kaibigan, kung handa kang piliin ang tamang pagkain at alagaan ang iyong puso, huwag kalimutang maging bahagi ng ating komunidad. Mag-subscribe na sa Gintong Edad Channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga tips para sa mas mahaba at mas masiglang buhay. At para makita natin ang lakas ng ating komunidad, i-comment ninyo sa ibaba ang salitang "Cholesterol-free ako." Ito ang magiging simbolo ng ating sama-samang laban para sa malinis na dugo at malusog na katawan. Mga senior, tandaan ninyo, ang kalusugan ay yaman. At ang bawat tamang pagpili ng pagkain ngayon ay puhunan para sa mas maliwanag na bukas.